Sa araw ng halalan, bumoto ng may takot sa Diyos. Amen? Sa oras ng halalan, bumoto ng tama at bukod sa lahat, may takot sa Diyos. Amen? Kaya po dapat sa lahat po ng mga bumoboto tulad ko, huwag po nating hayaan, no, na yung iboboto natin ay yung namumudmod o namimigay ng pera. Tandaan po natin, hindi po yan kalugod-lugod at hindi po yan nasasayahan ang Diyos, no? Sa ganyang ginagawa nila at sa ganyang gawain nila. Dapat po, hindi po sila dapat binuboto. Dahil yan ay po ay hindi maganda sa mata ng Diyos. Okay, dapat tumakbo sila nang may malinis na puso at may takot sa Diyos. Kasi kung may takot sila sa Diyos, dapat hindi nila ginagawa yan, yung namimigay ng pera. Bilang ikaw ay bumoboto at kapag ikaw ay tumanggap din ng pera, pwede mong tanggapin pero wag mo siyang iboto. Pero kung ikaw tinanggap mo at binoto mo, eh, ikaw ay nagkakasala na rin. Sabi nga po doon, no, sa Efeso 4:27, huwag ninyong bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Kasi kapag once na tinanggap mo yung perang yon at binoto mo siya dahil masama ang kanyang hangarin, eh, nagkakasala ka na rin at binibigyan mo ng pagkakataon ang dyablo. Kasi po, kapag once yan ay nanalo, tiyak yan ang gagawin niyan. Yung perang na nagastos niya o nailabas niya, sigurado, pag upo niyan, babawiin niya yan. Mangungurap yan. Kaya maging wais na po tayo, no? No, bilang botante, vote wisely mga kapatid. Huwag po natin iboto yung mga taong namimigay ng pera. Amen po ba? So tandaan, huwag natin bigyan ng pagkakataon ang dyablo. Amen? So sabi nga po dito, no, sa Exodo 18:21, ngunit pumili ka ng mga taong may kakayahan, may takot sa Diyos, mapagkatiwalaan, at di masusuhulan. Gawin mo silang tagapangasiwa sa libo-libo, daan-daan, lima-limampu, at sampu-sampu. So napakalinaw po mga kapwa ko na bumoboto, no, sa oras ng halalan. So napakalinaw po dapat yung may kakayahan, yung may takot sa Diyos, at mapagkakatiwalaan at hindi masusuhulan, no? Kailangan di rin po tayo nasusuhulan, no? Bilang botante, napakalinaw po, no? Kasi kapag once na yung ibinibigay ng pera ng mga tumatakbo sa halalan na yan at tinanggap mo yan at binoto mo sila, eh isa ka rin sa nagkakasala katulad niya. Mas maigi na yung mga taong ito na mga tumatakbo, namimigay ng pera, mas maigi na wag po natin sila iboto. No? Ang dapat po natin iboto, itong mga taong hindi namumudmud ng pera. And of course, bago po tayo bumoto, kailangan mag-pray po tayo para sa ganun yung Holy Spirit talagang ipagkaloob din po sa atin at ibibigay sa atin yung tamang tao na kung saan yung tamang tao na dapat natin iboto. Amen? So, kailangan po maging matalino at magiging wise po tayo pagdating po, no, sa pagboto. Magbago na po tayo. Huwag po natin hayaan na kung saan yung ating konsensya, no? Kailangan pangalagaan natin yung ating konsensya na yan, na kung saan bumoto tayo ng wasto, bumoto tayo ng tama, bumoto tayo ng may takot sa Diyos. Amen? Kaya kailangan maging wise at kailangan may paninindigan at may takot sa Diyos. Para sa huli, wala po tayong pagsisisihan. Amen? Kaya po, bumoto ng tama at may takot sa Diyos. Yun lang, maraming salamat and ingat po tayo lagi. Tandaan, ang pagboto, kailangan may takot sa Diyos. God bless sa ating lahat. Spread love. More prayer, more power.